Alam niyo ba, bumalik na naman yung trangkaso ko. Ang daddy namin tulog pa. Makipag-inuman, may
Ba't ang daming sauce nun?
Na, huwag kang maingay.
Wala, hindi
Naligo pala ako, guys. Naligo ako kasi nabasa rin ako ng ulan. Salamin, salamin, nagsisamela sa mapag-ibig. Hi guys, tinan niyo yung itsura ko. Alam niyo ba, bumalik na naman yung trangkaso ko. Bumalik na naman yung sakit ko. Ilang araw na actually, ano na to, pang four days na siya. Ang pabalik-balik. Tapos, yung problema kasi yung ubo. May ubo ako, may ubo, may sipon, ganun. Ang iniinom ko ngayon, kahapon inom ko, Asco. Pero hindi siya umeffect. Sana ngayon umeffect na ito. Um, binilan ako ni Daddy ng ano, yung carbocisteine na, yan, sana umeffect na siya. <clears throat> Sumasakit na yung likod ko, kakaubo. Tapos, wala rin akong gana kumain. As in, unting-unting kanin lang. Ngayon, sinusubukan ko talagang kumain ng, ng, kung kapag na-feel ko na medyo nagugutom ako, kasi wala nga akong panlasa. So, pinipilit ko talaga. Tapos, pag na-feel ko na nagugutom ako, pinipilit kong kumain kasi nga, <clears throat> umiinom ako ng gamot. Pangit kasi yun pag wala naman ang tiyan. So, mga ganito lang siya. Yan. Ayan, nagpagulay na ako kay Daddy Chris kanina kasi nga, uh, para bumalik na yung energy natin. Kasi, Diyos ko guys, tingnan nyo yung hmm, punong-puno na yung basket. Ayan, nagpagulay na ako. Sorry, inubuhan ko kayo. Ganyan yung ubo ko. Ang sakit niya sa lalamunan. Ayaw lumabas ng plema. Ayan. So, kakain ako. Pipilitin ko kumain kasi maya-maya iinom na naman ako ng gamot. Ayoko na ganitong pakiramdam.
Tomorrow.
Ang daddy namin tulog pa. Nakipag-inuman, may pasok. Alas singko na. Anong oras kaya ito babangon? Medyo okay-okay na tayo guys. Kaya na natin mag-stay ng mga more than thirty minutes na hindi tayo medyo nahihilo. Kaya bukas, hindi ko bibiglain yung katawan ko pero maglalaba ako ng onti. Hindi ko siya uubusin. Punong-puno na kasi. Ah, kasi feeling ko ako rin nahihirapan. Tapos kanina, naglinis na rin ako ng C R. Tapos sabay naligo. Inaano ko lang yung katawan ko kasi wala rin namang ibang gagalaw kundi ako. Kaya inuunti-unti ko na yung aking mga gawain. Wala, grabe ang lamig nito. Cucumber.
Ang sarap.
Hindi siya mag ganun kalamig.
Hindi naman siya ganun palamig pala. Medyo maasim siya, no?
Sabi mo ito masarap.
Mm. Gamot sa ubo. Ang daming yelo. Cucumber lemonade, guys. Tapos yung tatanggalin ko lang yung cheese dyan. Bawal sa akin yung cheese eh. Ano tawag dyan, ah? Uh, bread rolls. Merienda ni Princess. Dito kami again, guys, sa seven eleven dito sa amin. Umorder ako ng siomai. Ayan. Pork siomai na may rice. Tapos yung favorite kong seafood, cup noodles na shrimp tonkatsu. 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 Si Beb naman ay uh, mang inasal. Ayan. Medyo okay-okay na yung pakiramdam ko, guys. Kaya nakakalabas-labas na. <coughs> Dito kami ngayon. Kakain kami. Ice cream naman. Tama. Sarap na. Ah, laglag. No. <laughs> Tinesting niya yung damit niya. Pang BINI.
Wala, hindi na ako nakaano.
Naligo pala ako, guys. Naligo ako kasi nabasa rin ako ng ulan. Na ano, pagbalik namin dito sa bahay, biglang lumakas ang ulan. Hindi na ako, hindi ko na na-vlog. May ano ko dito. Hindi ko na na-vlog. Tapos, naglakad kami ni Princess. Eh, nabasa rin ako ng ulan. Kaya, maligo na, naligo na lang ako kasi baka, naku, kakagaling-galing lang natin ng onte. May ubo pa nga ako eh. Tapos ano, yan. Tapos, eh kanina, June six kasi ngayon, di ba? Biglang nag-ano ng slot yung sa BINI, BINI P H na para sa June eleven kasi meron silang concert sa, hindi concert eh, parang BINI Day, di ba nak? May BINI Day sila dito sa may Ayala, Makati. Tapos, hindi nag-ano kami ng slot. Magsisecure kami ng slot kasi kailangan mo mag-register. Although free siya, pero kailangan mo mag-register ng slot doon. Mula ano kami nag-check eh, mula twelve hanggang three. Wala talaga, ang hirap pumasok. Sobrang bibilis ng mga kamay ng mga
Mga kabataan ngayon, Diyos ko. Tapos, nung bandang three, kasi dapat hanggang five pa ba o six na ang slot? Hanggang six, biglang inopen slot nila lahat nung ano, nung three P M. Nung three P M hanggang six dapat, inopen nila. Tapos yun, ubos, ubos talaga ang slot. Kaya, nalungkot tong isa. <laughs> Kaso, ayan o, sinusukat niya na yan. Yan dapat yung suotin niya. Pasensya niyo na ito, ang gulo-gulo. Yan dapat yung susuotin. Ganda-ganda, di ba? Ang cute. Ano? Yan dapat susuotin niya ngayon. Ayan. Wala. Hindi nakapag ano ng... Hindi siya nakapag... Gusto niyang makita yung BINI. Gusto niyang... Gusto niyang ano... Makipagsayawan sa BINI. <clears throat> Yun nga. Wala nga. Wala siyang ano. Wala siya. Hindi siya nakapasok. Hirap din pala no pag ganun. Lalo na pala pag free nak no. Sobrang daming ano. Daming umaano-ano nun. Kaya nag seven eleven na lang kami para malamigan yung utak niya. <laughs> Ay, nako. Wala. Kailangan ko to lagyan ng B L. Ako na yung B L, no? Pag Makati to guys, ang nilalagay ko lang dyan, B L. Nalagyan ko yan dyan siya doon. Tapos mawawala na rin yung kati niyan. Tapos mawawala na rin yan siya. Ayun, dito sa gilid ng ilong, meron din ako dyan kati-kati. Um, dito minsan meron din dyan. Ay, yung magtatanong kung ano yung B L. Ito oh. Sa Mercury meron na to. Um, L S B L cream. Ito siya. Sa Mercury meron na tong tinda. Ay, lagay ko siya dyan. Ay. Yan. Na. Salamin, salamin, nagsisamala sa mapag-ibig. Salamin, salamin. <laughs> Bagong lyrics.